Ayan, good afternoon guys. Nandito tayo sa ating kitchen. Magluluto tayo ng meriendang kamote. Ayan, nagbabalat ako ng kamote guys. Para may merienda tayo ngayong araw ng araw ng Sabado. Ayan. Lutuin natin tong kamote. Gagawin natin, lalagyan natin ng harina at asukal. Yun nga palang aking naisipang lutuin, kamuting merienda, para iba-iba naman natin merienda. Sariling luto, hindi yung puro na lang bili ng merienda. Mahirap yun, magastos. Kaya ang gawin natin, magbabalat muna tayo nitong kamote. Babalatan natin yan. Pagkatapos i-slice natin ng pahaba, parang style french fries. Ayan, kasama ko yung aking anak sa kitchen, saka yung asawa ko yan. Kung nakikita nyo yan sa screen, pag-alaga dyan sa kitchen, yan yung aking asawa at anak. Nagtitimpla siya ng kanyang project na ano, may ginagawa siyang juice yata yun. Ayan, hintayin po natin ang ating merienda mga kaibigan. Minsan ako magluto ng ganito kasi mahal na rin ang kamote ngayon. Ang kilo ng kamote dito sa Unisan ay ano, sixty pesos ang isang kilo. Naisipan ko na magpabili sa anak ko ng kamote para makapagmerienda naman tayo ng kakaibang ano merienda, hindi yung puro tinapay, uh, si chichirya. Ayan, ito po ay yung masarap na kamote. Matamis po ito. Nasubukan namin maglaga nito. Masubukan ko na magmerienda ng ganito, nilaga. Kaya ito naman binago ko. Gawin natin ay prito naman na may harina at asukal. Ayan, ay, sarap. Yan ang ginagawa ng anak ko guys, ano, uh, cookies. Nag-iimbento siya ng merienda. Ayan. Sarap, lusog sarap sa merienda ng kamote nito pagkatapos natin maluto ito. Mga limang piraso nga pala ito guys ating ilulutuin na kamote. Ito ay kung lalagain mo, kukulangin sa merienda. Pero pag ginawa mong prito ito, i-slice-slice mo na mahaba, medyo dadami siya kasi magkakameron pa ng harina at saka dadami siya kasi may harina at sugar tayong ilalagay. Ayan. Balat-balat muna tayo nito.
Hindi pa yaman naman katiday. Okay lang yan. Ang tawag magbalat siya. Grabe siya magbalat.
Bakit?
Power water. Tibay.
Ang bango. Ang galing magsangag. Ah, mag ano. Mag... Nanood salita na. Laptop pa ma.
Kala ko nagdikit ng apoy.
Panoorin natin yan.
Ba't magdidikit si Mama ay kakalaw balot kailangan ninyo? Walang yan. Mamaya pa yan.
Yan ang bilis nito.
Ano, Tiday?
Sabi ni Papa, kala daw din nagdikit si Mama. Eh, binabaltan niyo pa.
Napaka.
Alam mo, tagal din na ubos ang ano yan. Hindi, sayang lang.
Eh, tapos na ako magbalat oh.
Nanood ba kayo, Tiday?
Hmm, buksan mo na lang. Nakakonect na yun.
Hindi, pinili ko na. Nanood yata si mama eh. Kitang-kita po. Dapat mukha nyo lang yan, Papa eh. Kinakap nyo lang.
Grabe ang isang balot na tinapay. Nasa one hundred na. Dati, ano lang.
Yung gusto candy. Kita pala ako sa kanila.
Okay lang. Sila naman kita ka dyan at gawa nga ni Papa. Binidyo, pinost na yung ano.
Gusto mo, Tiday?
Ano? Saan galing?
Kung kanino ba? Bang? Anong tawag natin, Tiday? Daman ubi, hala yan.
Ayan.
Yung sa candy.
Ube.
Hal halaya.
So guys, tapos na. Papalamigin na lang natin. Tingnan natin ang kakalabasan niya.
Wala kaya ang dami. Experiment pa pala.
Hindi. Ay, ang gatas ko lang naman na pinabili ay ano, dito na sa mataas para mabilis. Iyo, baka matapos. Ganun. Hmm. Sasarang ko. Ay, sasarang pala. Papalitan na po natin na.
Yan, ito nga pala yung ating mga binalatan na kamote. Gagawin natin merienda.
Tama na, ito.
Yan, slice natin to ng pahaba. Parang french fries ang style ng gayat. Yan po ay limang pirasong kamote.
Sira na nga.
Ang plano sana ilalaga, ay pero naisipan kong slice ng pahaba para iba naman ang luto. Lalagyan natin ng konting harina at asukal na pula.
Ayan. Medyo babasa-basahin nga pala natin paglalagay ng harina para dumikit yung harina sa kamote. Tapos saka natin, ay, ipiprito natin yan. Parang sapin-sapin.
Ay, naku, papaitulog nyo na lang.
Parang ano yun yung style niyan, yung uh, sapin-sapin na ano. Tawag ba dun sa Tagalog? Sapin-sapin na kamote. Yan po ang ating naisipang lutuing merienda. Kasi bihira tayo makatikim ng kamote. Nung maliliit pa kami, maraming kamote dito sa amin. Eh, ngayon, bumibili na rin kami ng kamote. Kaya ang kilo po niya ay sixty pesos. Yan, binili nung anak ko na bagong dating. Ayan. Masarap po yung merienda. Sa mga gusto ng merienda, style, ganyan, gayahin nyo po itong ginagawa ko na to. I-slice nyo po at lagyan ng harina. Hugasan nyo muna yung kamote pagka-slice. Tapos lagyan nyo ng harina. Halu-haluin. Lagyan ng asukal na pula. Depende sa inyo kung puting asukal ang gagamitin nyo. Pwede rin po. Ayan, depende sa panlasa yan. Kung gusto nyo medyo matabang, di konting asukal ang lalagay nyo. Sa mahilig naman sa matamis, eh, tamisan nyo na lang para sulit ang lasa na gusto nyong uh, merienda ng kamuti. Parang kamote Q, kaya lang ibang style nito. I-slicein mo muna ang maliliit, saka mo lagyan ng harina at asukal, saka mo ipiprito sa mainit na mantika. Ayan, yan ang ating merienda for today. Kaya malapit na tayo matapos mag-slice. Isang piraso na lang yata ito. I-slice natin.
Tapos nga po pala tayo mag-slice. Lagyan natin sa kaserola. Saka natin lagyan ng harina. Ayan. Mas magandang haluin dito kasi malalim ang kaserola. Dito natin lalagyan ng harina. Ito po yung harina, ibubuhos natin. Ayan. Depende po sa harina ang gusto nyong ilagay. Kung marami, pwede rin po. Pwede rin konti. Kaya mas maganda yung medyo marami ang harina para didikit siya at uh, ma, ano siya, mahahaluan lahat ng harina yung mga kamote. Ganyan lang po. Tapos lalagyan natin ng sugar yan na pula. Pula po ang lalagay natin. Ayan. Ayan po, haluin natin. Lagyan natin ng konting tubig. Ganyan lang po yan. Kasimple pagluluto ng merienda. Simpleng merienda pero masarap po yan.
Ayan, lagyan na po natin ng sugar. Hindi gaanong mapula ang ating sugar na ilalagay. Pero ano po yan, yan. Katamtaman ang pula niya yung parang segunda. Segunda na tawag dito sa pulang asukal na ganito. Hindi ko kabisado. Ayan po. Tapos saka natin hahaluin yan. Medyo babasain natin yung harina para kumapit sa kamote na in-slice natin. Ayan po ang ating gagawing merienda. Ayan, halu-haluin lang po natin yan hanggang sa dumikit ang harina sa kamote. Ayan po. Lalagyan po natin ng konting tubig. Lagyan natin konting tubig yan para kakapit siya. Kasi kung hindi mo lalagyan ng tubig yan, tuyo. Hindi siya kakapit, hindi siya magdidikit-dikit yung in-slice natin kamote. Kaya ang gagawin natin dyan ay tutubigan natin yan. Babasa-basahin po natin yung harina. Pwede pong malamig na tubig ang ilagay dyan. Medyo didikit na po yan pag hinalo-halo mo. Hindi naman po yan madudurog kasi yung kamote hindi man luto. Kumbaga piprituhin pa lang yan kaya hindi yan maduputol-putol kahit halu-haluin mo yan. Sariwa po yung kamoteng in-slice natin kaya ganyan ang sistema niyan. Saka natin yan ipiprito pagkatapos nating mahalo. Na nga po pala tayo ng ano, ng kawali na may mantika para makapagluto na tayo. Yan po ang ating ano, nagsakalan nga lang po pala natin luto yan. May uling po ang ating gatong. Ayan, para medyo tipid tayo sa gasol. Ayan. Painitin lang po natin ng mantika bago ilagay yung ating kamote. Ayan, sweet potato or sweet kamote. Ayan po. Pag mapula na yan, pwede naman baliktarin ang ating nilulutong kamote. Ayan po. Ganyan ang proseso niyan guys. Luto-luto. Mikos-mikos. Ayan. Na tayo pagpiprito. Ayan. Kung nakikita nyo guys, medyo maputi pa kasi hilaw pa. Pag yan ay luto na, di, medyo magkukulay pula na ang kulay niyan. Pwede nang baliktarin. Yan, dalawang ano lang nakasalang kasi medyo mahal ang mantika nga pala dito sa lugar namin. Ang isang pilsen na bote ay ano na, sixty pesos. Ayan, ganyan kamahal ang mantika ngayon sa panahon ngayon. Grabing mahal na ng mantika ang mga bilihin ngayon dito sa Pilipinas. Paano na kung wala kang sapat na hanap buhay, hirapan, hirapan ka na bumili ng mga bilihin. Buti nakakaya pa ng ating mga kababayan ngayon bumili ng mga ganitong ano. Hirap talaga ng buhay sa Pilipinas, kaya mas maganda talaga mag-abroad ulit tayo. Kung papalarin, mga sakaling makaalis pa ulit tayo, makabalik tayo ng abroad. Yan, yan nga pala niluluto ko. Ang ating ano, panoorin nyo lang ang aking gagawing merienda. Ayan, malakas ang ating apoy, medyo malakas para madaling maluto. Gamit ko nga pala ay uling, ayan, kalan. Tawag sa Tagalog ay kalan. Kalan, lutuan ng mahirap, kalan. Pag mayaman ka, mga lutuan nila yung mga ano, ah, yung dish, gas range, ano. Pero meron din kami, hindi lang, minsan lang namin ginagamit kasi kailangan magtipid. Ayan, meron din kami dyan sa katabi niyan. Ginagawa namin para matipid ay pang-init lang ng tubig, pang-init sa sinaing. Kaya, ayan nga pala ang ating niluto guys. So, yung sample pa lang yan guys. May naluto na tayong limang piraso. Medyo mapula. Mas masarap po yung medyo pula-pula para luto talaga siya. Pero meron pa po tayong lulutuin, hindi pa po yan tapos. Pinakita ko lang sa inyo ang proseso kung paano pag naluto, gano'ng itsura niya. Yan po. Nagdagdag lang po tayo ng nalutong merienda. Yan. Masarap pong merienda yan. Na-miss ko yan. Tagal ko hindi nakapagluto at nakakain ng ganyan. Nung ako'y nasa Saudi, hindi ako nakakatikim ng ganyan luto. Nung kasing buhay pa ang nanay ko, mahilig siya magluto ng merienda. Kaya na-miss ko yung mga luto ng nanay ko ng merienda. Kagaya niyang kamuti. Ayan, thank you for watching.